Audio Jungle.
Ito guys, yung malapit ng iinin na kanin. Ayan, tapos saka ilagay mamaya yung itlog. Itlog na nilaga o niluto sa ibabaw ng kanin. Ginagawa nyo pa rin ba ang ganitong paglalaga ng itlog? Yung sa ila, ilalagay sa ibabaw ng kanin bago iinin. Iinin. Ayan o. Tapos, takpan. Maraming hindi na gumagawa sa ganitong paglalaga ng itlog. Maluluto na yan. Ilan minuto, mga ano siguro. Pag nainit na yung kanin, luto na rin yung itlog. Old way ng paglalaga ng itlog. Ganyan ginagawa namin sa probinsya, sa Ilocos. <laughs> Antayin na lang natin na maluto. Ayan, okay na yan. Inin na ang kanin, kaya luto na rin ang itlog natin. At, ayan. Tapos, ibabad natin sa tubig. Tingnan natin. Ito na guys, tingnan natin. Nababad na. Hard. Diba, hindi na kailangan ano, ng tubig. Ganun lang yun. Madali lang. Wala ng itlog kapag nagsasaing kayo. Pwede rin sa rice cooker. Ilagay nyo ang itlog sa ibabaw ng kanin. Tingnan natin. Ayan guys, oh. Yung galing sa ibabaw ng kanin. Diba? Subukan nyo guys.